Daw, oh. Ta-try natin yung pangtanggal ng gasgas ni ano, ni Kuya. Sa TikTok niya daw binili. Subukan natin.
Gasgas lang naman pala eh.
Aba.
Hindi naman
Oo po.
pala nag-vape eh.
Aba.
<laughs> Ah, tuyo ba?
Tuyo po.
Yan.
Try lang natin kung gagana.
Try natin. Pag ano, bibili tayo. Kuya, pinunasan mo bang mabuti yung loob? Minsan inuulit ko yung punas mo eh. <laughs> Oh, pag iniiwanan ko, ay, hindi ka ako pinunasan yung ano. Ako nagpupunas ng loob. Eto parang ewan ko kung saan naiatras to, oh. Kasi malalim siya, no?
Malalim na po.
Mm-mm.
Ito, kaya rin po ito. Ito hindi.
Na ano na siya, oh.
Kita na po yung ano.
Parang ang alam ko to yung kasi may kinarga kaming ano, amplifier, eh mabigat.
Aba.
Diyan nila inano, biglang ibinagsak dito.
Ah, kaya po ano.
So, sabi ko, binagsak yung amplifier. Kaya parang natanggal yung paint, ano. Ang galing naman yung tatay nagda-drive pa.
Maano po yun?
Alin pa yung pupunasan people.
Ay!
Hindi, ano yun lang po.
Ate, pakisabon na mabuti. <laughs> Ay, pag ako nagka-car wash, malinis na malinis to. Paano pawas, pasabon, kulang ka sa sasabon, kaya hindi natanggal.
Andiyan na po, tatay. Wala po sa kanina yan. Ay, wala po. Dalawa lang po. Ito lang po. Hoy, may nagtanggal pa kayo ng sakit dito.
Kuya, ulitin mo yung sabon.
At ano sakit tinanggal mo?
Hindi siya matatanggal ng punas ng pagganyan.
Tingnan mo nga. Ikaw ang nagtanggal. Dalawa yung tinanggal ko.
Ate, pero po naman basa na. Tuyo po.
Parang nga nang basahan ate na tuyo. Wait lang po.
Sige po.
Gusto mo ate, bebentang kita ng sabon. Ate, magagasgas po. Huwag mong kukukuhin.
Okay na po. Ganun lang. Board, kuha ka ng sabon.
Bebentang kita ate ng sabon. Yung sabon ko.
Sir, wait lang po. Aalis na siya.
Naiigasgas mo ba yung sayo? Kaya may ganyan ka.
Ah.
Target, tulungan mo yan. Babakong pa ako eh.
Linis. Hindi malinis. Yung ganito siguro kaya niya, no? Yung ganito, tingnan mo. Eto yo. Try mo nga sa ganito.
Pintura na to eh.
Ah, parang minasilya siya.
Dalawa ba yan?
Ano to, parang alam ko inano na yun siguro. Anong tawag doon? Oo nga.
Okay na po.
Oo nga. Parang ano siya.
Maalala mo.
Tatanggal siya, no?
Parang nararamdaman na po eh.
Oo.
Pero
Kaya nga pag ano, pag pinabuffing siya, papa-sprayan ko na lang, no? Pero natanggal, no? Ayan, oh.
Yung konti pong blue.
Oo.
Pabasahan nyo na lang po.
Ayun.
Pero yung doon po natanggal.
<laughs> Experiment, natanggal, ano? Oo nga, oo, natanggal na. Oo, wala na yung line. Ah, although, meron pa, manipis lang. Parang kuha na sa buffing yun. Ingat po!